Araw na ito, Sen, mukhang nananadya ang panahon.
Nako po. Yun ang sinabi mo, Jen.
Oh, Nelson, ikaw mga ibalita mo nga, mukhang.
Eto na.
Oo.
Eh, katatapos lamang po ng inyong mga investigasyon sa flood control project, di ba, dyan sa Bulacan at sa iba't pang lugar.
Oh. Yan.
Kanina, ngayong hapon, baka nga hanggang ngayon eh, sa mga sandaling ito ay grabe po naman ang pagbaha sa Metro Manila.
Nako.
Ayan, o, tinan mo, Palanan, Makati.
Oh.
Matinding baha. May bagyo ngayon, di ba? Yung isa.
Ay, pero malayo.
Oh, pero malayo.
Hindi apektado Metro Manila.
At hindi bagyo ang dahilan nito, ha?
Oho.
Ayan naman sa, nako, eh, yung ulan hindi man ganun halos kalakas, eh, di ba?
<clears throat> Dito sa Quezon City.
Oo.
Pero sa ibang lugar, Nelson, malakas.
Malakas.
Opo.
Pati pala yung City Hall ng Maynila.
City Hall ng Maynila.
Ayan, tinan mo.
Oh.
<laughs> Loob yan.
Nako.
Loob ng City Hall yan.
Nakakalungkot, ano, Jen, ano?
Opo.
Opo.
Ako, pagka ganyan ang nakikita ko, talagang kahit sino naman hindi sasaya dyan, ano?
Mhm.
Parang ikaw na ang nandyan eh.
Mhm.
Kaya lang, kapag nakikita kong ganyan, may positibong bagay akong nakikita eh.
Aha.
Ah, ganun ha? Oo.
Parang itong ganitong mga nangyayari ngayon, nagpapatunay lamang na talagang totoo yung gusto kong halukayin doon sa Blue Ribbon Committee.
Mm.
Oho.
Aha.
Parang siguro hindi lang makapagsalita ang tubig eh, yung
Aha.
Opo, oo.
baha eh. Pero gusto niyang ipakita, ito po talaga.
May mensahe, Sen, no? Ah.
At pag hindi po niyo inayos yan, ngayon po nakikita niyo hanggang tuhod lang.
Oo.
Huwag na po ninyong pabayang maging galigig.
Nako.
Baka po hindi niyo na po kakayanin lahat yan.
Oho.
Eh, totoo kayo, Sen, dahil ang baha na yan, alam mo ba, ay umabot hanggang sa gate ng Senado, Jen.
Ha?
Ang problema, wala yatang ID, hindi nakapasok. <laughs> Hanggang gate ng Senado, umabot po ang tubig kanina.
<laughs> Kasi medyo mababa yung ano yan eh.
Hindi, sa Senado kasi may QR code. Pagka wala kang QR code,
Ay, hindi ka makapasok.
Ah, ganun ho ba?
oh, ay hindi marunong kumuha ng QR code ang baha
Ayun.
Iba.
eh.
Ayun.
Ay
<laughs>
Oo.
hindi nakapasok.
Nako.
PNU.
Gusto ko nga pasukin yun eh.
Mm-mm.
Ayan.
Para madramatize lang natin kung ano na ang problema na talagang hinaharap ng bansa natin.
Ah. Oo nga.
Akala nila kasi
Oo.
Mm-mm.
biro-biro na lang eh.
Ayun nga po.
Kaya kung makikita ninyo yung pagganap ng tungkulin natin bilang chairman ng Blue Ribbon, sa totoo sa lawak ng hahalukayin, sa lawak ng pinsala ng pinag-uusapan natin, pinamagatan ko nga yung The Philippines Underwater.
Opo. Nako, oho.
Mhm.
Talagang hindi ko nga alam kung saan ako mag-uumpisa eh. Sa totoo lang.
Totoo po.
Napakahirap, napakahirap.
Eh mabuti na nga lang, sir, bago kayo nagkaroon ng hearing, nag-inspeksyon na ang Pangulo, kaya parang nagkaroon kayong ng jump off point, eh, di ba?
Doon na lang ako muna bumase para merong starting point.
Yun. Yan. Oo. Opo.
At talagang, tinatanong ko naman silang isa-isa. O, babanggitin ko ang mga initial findings ng Pangulo at sabihin niyo sa akin kung kumukontra kayo.
Yan. O, may mali ba dito?
Mm.
O, kontra ba kayo?
O di sinabi ko, o dito, lumalabas sa initial na obserbasyon ng Pangulo, ay sa dinami-dami ng perang ginamit natin sa mga flood control projects, doon sa kanyang datos na ibinigay, 545 billion pesos, 15 lang ang halos.
O. Opo. Nakakopo na kumpanya.
Kasi sa laki nun, ano?
Opo. Oho.
Ang nakakopo halos 18% sabi niya.
Mhm.
Pero kasi ang taya ng Pangulo nagmula ng 2022 hanggang 2024 lang. Yun ang datos.
Ah, opo.
Nung pinakuha ko 2022 hanggang 2025 so far sa ngayon, 1.2 trillion pesos.
Ah, ganun na palakalaki, no?
Ganun kalaki. Oh, sabi ko, dito sa 15 na namunini dito, sino kokontra?
Mhm.
So kung walang kokontra, silence is acquiescence. Ibig sabihin, tinatanggap.
Ah, opo.
O ito pa po. Di umano doon sa 15 na nagkaroon ng napakalaking bahagi dito sa pie na ito, yung 5 sa 15 ay halos nakapag-operate sa lahat ng regions ng ating bansa.
Mm. Grabe, ano? Ang lawak. Oh.
O, may kokontra.
Mm.
Wala namang kumukontra. So, ibig sabihin, this is a fair statement.
Oh.
Oh.
Walang kumibo.
Okay?
Mm.
So, silence is acquiescence.
Oho.
Tinatanggap natin, di ba? O, ito na naman, isa pang obserbasyon. Sang-ayon sa datos ng ahensya na may kinalaman sa pagtatalaga ng mga lugar na flood-prone, 11 probinsya ang flood-prone dito sa ating bansa.
Yan, opo.
11.
Mm.
Eh, pero dito sa nangyari so far,
Mm.
4 lang dun sa 11 ang nabigyan.
Mukhang lumihis. Lumihis kong.
7.
<laughs> Oo.
Oh, wala ang Cebu kako, wala ang Leyte.
Oho.
Eh, bakit eh? Lalong wala yung Albay.
Yan, oho, nako.
Isip-isipin mo ka, oh, may kokontra. Walang kokontra.
Wala.
Silence is acquiescence.
Oo.
Pagtanggap. O ngayon, may problema po tayo. Tinatanggap ninyo ang initial findings na to.
Oho.
Pero kami, ang gagawin ng committee ito, hindi lang sa 15, titingnan namin kung kinakailangan.
Oho.
We have to get to the bottom of this. Sabi ko nga, Jen,
Mhm.
kung kinakailangan, sisirin namin, gagawin namin.
Nako. Eh baka kasing lalim ho ng Philippine Deep yan, Sen.
Kahit na.
Ah, ganun po.
Whatever it takes. Kasi pera ng bayan ito.
Oo. Eh kasi, Sen, kapag kasing lalim na ng Philippine Deep, wala pang aparato na naimbento na makakasisid sa ganun kalalim. Kahit po makabagong ano, kagamitan.
Pero sa tingin ko, eh, Sa babaw ng kanilang pagkakagawa. Hindi na ako kailangan sumisid ng malalim eh.
Ayun lang. Kasi ho, hindi na iba kong mabuti.
Isip-isipin mo yung standard na bakal na kinakailangan ibaon mo doon sa kinakailangang sukat.
Mhm.
6 na metro lang. Ginawa mo pang 3.
Nako, oho.
O, eh, sisisid ba ako ng malalim doon?
Wala, wala. Hindi na ho.
Palagay ko, eh, kahit na kamaro lang, pwede kong gamitin eh. Alam mo ba yung kamaro, Nelson?
Madaling. Oh, opo.
Sisid kamaro lang.
Oho. Litaw pa ang ulo nun <laughs> pagkasisid kamaro.
Oo. Oh, yan sa mga nakikinig po. Alam na po nyo kung ano yung kamaro.
Oo.
Sisid kamaro lang ang gagawin. Lilitaw po lahat yan.
Oho.
Eh, sabi ko naman kay Secretary Bonoan, o, i-checkin mo ka ako, Secretary, na yung mga naimbestigahan mo na ghost projects, kailangan sa susunod na pagdinig ay yung listahan nandyan at makita na natin.
Manny Bonoan. Oho. Oho, oho.
Di ba? At sa mga susunod mong pag-imbestiga, ay gusto ng committee ito na makipag-ugnayan sa'yo. Meron kaming taong pwedeng italaga.
Yan, opo. Naku, na-discuss namin yan, Sen, eh. Oho.
Nakakonect naman ang opisina. Salamat po, kanya man niya. So, kay, hintayin po namin. Eh, meron naman kaming 3 pangalan na talagang nakatalaga dyan. Eh.
Oh. Nagpe-presenta nga ho kami ni Nelson. Baka kung kapusin kayo ng tao, kami ho, pwede kaming maipadala, Sen, eh. Na, kasi makikita naman namin kung paano tinutusok ng bako, di ba? Kung ano bang requirements niyan. Oh.
Hindi kayo qualified eh, kasi kayo takot kayo sa tubig eh.
Sayang naman, oh.
Kasi yan, kinakailangan lumusong kayo sa tubig. Kung
Oho.
Yun na lang
kinakailangan sisirin mo yung ano, yung
Oh.
baon.
pagkakabaon. Kasi ang
Oo.
Oho.
ating tinitingnan dito, nakikita mo yung agos ng tubig.
Oo.
Opo.
Sa agos ng tubig, siyempre, naaanod niya yung lupa na yan.
Oho.
May measurein mo yung scouring dito eh. Yun ang pinaka-importante dito.
Ayun, oho.
Pag hindi ka lulusong o kaya sisisid ng konti, hindi mo makikita na talagang wala ng lupa na kinababaunan yung ibinaon niya.
Ah.
Eh, paano 3 metro lang ibinaon niya eh?
Oho. Well, yun, Sen, ano, well, gusto ko sanang ituro doon sa ating mga kababayan. Ano ba ang matutuklasan doon sa hiningi sa DPWH, sumama yung tao ninyo na kasi baka ito po, alam din ng tao, mga nanonood ngayon, nung nakaraang Biyernes, Sen, humingi kayo ng pictures, the video.
Ba, marami nang nagbibigay sa akin ngayon, iba't ibang lugar na.
Opo, baka kasi ang pangkaraniwang tao, Sen, hindi nila alam kung ano yung may dispalinghado at saka yung tamang specification na nasunod, yung specification ng isang proyekto.
Hindi, kaya nga yung aking inihingi lang, litratuhin nyo lang, kami na mag-a-analyze eh.
Yung pipicturan. Ah, ganun po.
May mga technical naman kami.
Oo.
Pag nakita, oh, ay walang revetment ito.
Kita kaagad.
Oho.
Oo, eh, walang reinforcing ito. Eh, isip-isipin mo, 2 taon pa lang, eh, nabutas dito.
Ayun.
Paano mangyayari yan?
Oho. Oh, yun pala.
May mga
Oh, eh, ito, tingnan mo ito, embankment ito.
Oho.
Aha.
Pangkaraniwan, pagka-embankment, Diki ito eh.
Mm.
Oh, meron kang embankment, wala kang revetment.
Ah, yun pala yun.
Kasi yung embankment mo,
Oho.
may suhay pa yun eh, yung revetment mo. At pagkatapos yung revetment, doon mo ilalagay yung tulos, yung bakal.
Opo. Yung bakal.
Para yung integridad ng project, eh talagang tatagal yan.
Hmm. Oo.
Nakikita mo ngayon,
Oho.
Oo.
wala pang isang taon eh. Yung isa nga, hindi pa nga dumating ang...
Oh, yun na nga. Wala pang ulan yun. Yung pinakita yung picture, na bakbak na kagad, di ba?
Wala pang ulan eh, puro putik ang ginamit eh.
Oho.
Ayun nga.
So, yun pala kaibahan ng revetment sa dike. Yung dike kasi ay parang sa Bacolor, Pampanga.
Pagka kasi karaniwang ilog lamang yon kasi, ito
Hmm.
Opo.
kalsada,
Uh-huh.
Opo.
so slopes protection, nagsasabi, revetment na yon.
Slope protection pala.
Uh-huh.
Kasi maliit na ilog lang eh.
Yun ang mga technical terms.
Yes,
Maliit na
Opo, oo.
oo.
ilog, tama na yon.
Mm.
Oho.
Pero lalagyan mo ng bakal yung
Bakal, na nakabaon.
iba, tsaka ang pagbabaon nun talagang
Oo.
Oho.
ibabaon mo. Kaya nga meron siyang pile driver eh.
Ah, para hindi ka dumaan man ng malakas na agos,
Hmm.
Pipilitin mong ibaon lahat yung anim na yon.
Oo, hanggang sa huminto siya, oo.
May nakalitaw na halos kalahating
hindi.
Oo.
metro pagkatapos ibabaon mo yon.
Oo.
Ayun, oho.
At hindi lang pagbabaon yon eh.
Mm.
Kasi yung revetment mo na ganyan, kalsada to, may revetment ka at ibabaon mo, ito nga yung ibinaon mo na
Opo. Oh.
Hmm.
kung depende sa haba.
Uh-huh, oo.
Oho, oho.
Nakaano ito, meron siyang biga na kung tawagin ay apron para hindi sila nagkakahiwa-hiwalay.
Ayun.
Tingnan mo itong mga ibang litrato.
Mm. Yung kakabit doon, oo.
Oho, oho.
Nakahiwalay lahat. Ano ngayon ang integrity nun? Hiwa-hiwalay na yung bakal.
Wala, oo.
Kaya pala pag dumaan ng agos, natutumba kasi
Mm, tanggal.
Oo, eh walang apron eh.
wala pa, ayun pala yon.
Pero kung meron kang apron, karaniwan tawagin nila yung biga.
Mm. Mm.
Oo. Eh marami po kasi mga technical terms.
Oh. Ngayon, kung yun ay talagang tagos doon sa hangganan, para ngayon eh, pati yung tinatawag na scouring ay ma-address mo.
Uh-huh.
Matibay, oo.
Oh, eh kahit na medyo naagnas na yung ano dito, may nakabaon pang isang metro, hindi siya basta babagsak.
Oo.
Eh hindi ngayon,
Oo.
Ayun.
makita mo, nakabitin na yung bakal, tubig na yung umaagos dito eh.
Yun pala yun.
Wala na siyang salalayan ngayon.
Wala ng pundasyon,
Ayun pala.
Wala nang pundasyon.
mm, mm. Eh, kaya pala Jen, ang daming viral video ngayon, ha?
Oho. Naglalabasan, kanya-kanya na pictures, yes.
<chuckles> Yung slope na lupa, ang ginagawa lang tinatabunan na ng semento kaagad, eh, 'di ba nakita mo yun?
Oo. Oo, oo. Mali pala yun kasi pag
Oo.
Oo.
dumaan ng agos sa tubig, nabakbak, pumasok doon sa loob.
Paano lupa ito, nilagyan
Oo. Oo.
Oo, tas semento
mo ng semento.
Semento lagad.
Paano kakapit yung semento sa lupa?
Sa lupa. <laughs>
Titigas lang yun.
Yung pala.
Pagka umulan, yung mismo
Ayun.
Yung...
paano magiging pampatigas yun?
So substandard yun, Sen.
Paano? Eh wala.
Ala, sandali lang yun.
Substandard yun. Hindi specific. Oo.
Tawagin mo yung district engineer na gumawa ng plano na yon. Kasi may program of work yun eh.
Oho.
Oo.
Oho.
Tawagin mo yung contractor na inutil na gumawa nun.
Oho.
Oo.
Oh.
Yung isa naman diyan, Sen, nakita ko nandun sila sa ilog, tapos may slope, 'di ba?
Oo. Oh.
Pinapalitadahan yung lupa.
<laughs> Ganun ba?
<laughs> Pinapalitada para maging semento, kikinisin.
Ah.
Ay naku, talaga naman 'no.
Paano mo papalitadaan yung lupa?
Yung lupa, oo,
Di ba?
Oo.
oo.
Paano kakapit, di ba?
Grabe, oo.
Oho.
Ang semento, kung tawagin nila yan, plasterer.
Mm.
Plasterer.
O kaya lang, sa mga building nakikita mo, eh talagang may hollow blocks.
Ito halimbawa to, Sen, oh, yan oh. Dike yan, di ba? Sa gilid, oh.
Oh.
Walang ba may konting mga bakal sa gilid.
Saan ka nakakitang, eh yan, kamukha niyan.
Yan, dike po ata ito, Sen.
Nasaan yung mga bakal? Yan ang mga bakal na yan.
Aha, 'yan.
Yan ata sa gilid, oh.
Ayan, nakita mo, nalapnos eh.
Mhm.
Oho.
Wala yung pinaka kumbaga sa bahay pundasyon, yung pinakamalaki.
Oho.
<clears throat> Wala.
Nako.
Yan ang sinasabi mong pinalitadahan ng lupa.
Ayan, ito po yan, oh. Oh, ni walang bakal eh. Tapos puro buhangin na sa loob eh. May maliliit na bato, oh. Kaya pala nabakbak, ano. Ay, pero ito sa Mindoro ito, Sen, eh.
Mababakbak.
Maganda yung ibabaw, eh, 'no?
Oh.
Ayan, tingnan mo.
Pero yung
Nasaan ang bakal?
Wala.
Yun na nga po. Mayroon isa atang mali. Wala, wala dyan. <laughs> Hinahanap nga po. Yan yung ata yung picture ni Governor Dolor ng ano, Mindoro.
Ayan, nakita mo, oh, gumuho ka agad.
Oho. Nako. Eh, pero ano ho ang gustong tuklasin, Sen? Di ba humihingi kayo na magsasama kayo ng tao doon sa inspection team ng DPWH?
Para makita natin lahat na yung pagkakagawa, maliban pa sa, yung ghost talagang wala yon.
Oo. Ayun, talaga totally. As in, talagang wala ho po.
Okay, maraming mananago. Ngayon, titingnan natin yung pagkakagawa.
Opo. Mm-mm.
So makikita mo, asan yung program of work?
Mhm.
Yan.
Sa program of work, talagang kumpleto yun eh.
Opo, pati specification, di ba?
Oo. Oo, eh bakit?
O, lahat.
Nasaan yung mga reinforcing bars dito?
Mhm.
Nasaan yung bakal?
Ah.
Nasaan yung apron?
Doon pala matutuklasan.
Di ba?
Oho.
Kasi pwede ka, dito kahit na sino, kahit hindi ka nagagamit ng ano siguro eh, ng backhoe eh, litaw na litaw na eh.
Uh-huh.
Di ba?
Oo.
Madadali eh, madadali. Bakit ka mo? Eh, kitang-kita eh.
Kitang-kita, mm.
Oho. Nako. Eh, yun pala. So, ang ating mga pangkaraniwang mamamayan, Sen, madali pala makatutulong at madali na lang matutuklasan kung ang isang proyekto, una substandard.
Di ba ang sinasabi natin, dahil ito po ay napakalawak po ng pinaglatagan po ng lahat ng mga flood control projects, di umano.
Opo. Nationwide yan, Sen. Opo.
So sa susunod na hearing kasi, ang aking inihingi kay Secretary Bonoan, lahat na ng flood control projects sa ganitong mga probinsya, ibigay mo sa amin para makita natin.
Oho.
Kasi naka-geotag naman yan, makikita natin yan kung may nangyari o wala. Tapos titingnan natin yung kalidad ng pagkakagawa,
Ayun. Opo.
kung saan ayon dun sa program of work, may program of work yan eh. Pagkatapos yung specification ng mga materyales, madali naman eh.
Opo.
So pag binungkal mo ng konti, wala naman ay kawayan. Paano makawayan ang nilagay mo? Ito naman, wala man lang. O dililista na natin, talaga sa laula ang pagkakagawa.
Oho, oho. Ayun.
Papapanagutin mo lahat ngayon.
Oho.
Sino ang kontraktor? Bakit pinayagan ng DE? Yung mga project engineers nasaan?
Oho.
Yung mga project managers nasaan?
Oho.
Hindi ba?
Ayun. At saka, ang gaya na ng tuklasan ng Pangulo, Sen, ha? Iniulat, completed.
Nakapagbayad. As in totally ghost. Kaya ang pinagtataka nila, paano nakapagbayad? Paano naaprubahan ng tauhan ng COA sa field?
Hindi lamang yan. Alam mo, yung mas malalim dyan.
Oho.
Ang contractor mismo, yung district engineer.
Oh.
So, tingnan mo ha, district engineer ang contractor.
Sabi may sariling kumpanya po siya, gano'n?
Hindi, hihiram siya ng ano, hihiram siya ng lisensya.
Ah, okay.
Kaya isa sa 15 dyan, nagamit.
Oo.
Okay?
Oo.
Kaya magtuturuan na yan eh. Oh, tingnan mo. DE ka, oh, alam niya, Second Engineering District.
Opo.
Sabihin na natin, ex-province.
Yan, oho.
O yung enterprising na district engineer. Kung kunyari, ikaw Jen, eh, ikaw si Legacy.
St. Timothy. Oh, si Legacy, oh.
Eh, si Nelson naman, si St. Timothy.
Ayan, oo.
Pahiram mo eh, pahiram mo.
Oo.
Okay, bakit mo pahiram? O kunyari, si Nelson, ano ka na?
Legacy. <laughs> Legacy.
Ako na lang yung Quirante.
<laughs> Oh.
Hindi, Legacy ka.
Legacy.
Ikaw si St.
St. Timothy, oo.
Timothy. Oh.
Okey.
Sabi ni Nelson, ba, pahiram ko dahil unang-una, kahit hindi ako nagtatrabaho, parang naipakikita ko, nagtatrabaho ako. Kasi may kinalaman yan sa pagre-renew ng aking lisensya.
Oo. Marirecord. Yes.
Kasi kapag wala akong nagawang mga trabaho
Ah.
May project
Uh-huh.
sa loob ng isang taon, maaring makancel ang aking lisensya.
ka. Oh, kaya ma-downgrade.
Uh-huh.
Sa makatwid dito, hindi na nga ako nagtatrabaho, kikita pa ako ng 5% na
Kumikita pa.
Oh, royalty fee,
royalty.
Walang pagod,
oo.
Tama.
mm.
Yes po.
Ngayon, sa dami ngayon ng pagpapahiram ko, dahil masipag magpahiram itong si Nelson, ano ka na, Legacy.
Mm.
Pinamamalengke niya, eh.
Oh, <laughs> ito.
Opo, oh. <laughs> Pinamamalengke.
E de, naparami niya ngayon yung ano,
Oho.
Uh-huh.
yung pagpapahiram.
Opo.
Palagay mo, napahiram mo na 10 beses.
Mhm.
Nako, oh.
Pagka nag-a-apply ka ngayon, i-upgrade mo lisensya mo sa Philippine Contractors Accreditation Board.
Yung PCAB, yes po, oh.
Uh-huh.
Isipin mo, Category B, <clears throat> naging quadruple A sa dami ng nagawa niya.
Oo.
Ah, sa dami na pala ng
Pero sa totoo lang, wala siyang ginawa.
Walang ginagawa, oo.
papel lang pala pinahiram.
Papel lang ang pinahiram.
Mm.
Ayun.
Actually, hardware lang yung negosyo ko, eh.
Pero babasahin mo yung pananagutan mo
Oo.
Oo.
<clears throat> at saka yung kabawalan sa'yo. Pagka nakuha mo yung lisensya, merong kang ano doon eh, merong kang pagsisikapang gawin at merong kabawalan doon.
Ah.
Ah, may
Oho.
Isa yun sa pagpapahiram, hindi pwede.
Bawal?
Bawal!
Ay, pero practice yan, Sen, ah. Practice naman.
O, bakit ba? Pagka pinapractice ba, okay na?
Uh-huh.
Ang nangyari kasi dahil sa matagalang practice, akala mo tama na.
Oh, yun lang. Ayun na nga po. Ayun ang akala ng
Ayun.
Oh.
marami, Sen. Akala nila kasi legal yun.
Oh, iwanan kita dyan. Kunwari,
Oo.
Opo.
ikaw naman ang district engineer.
Oh, yan.
Uh-huh.
Oh, naku.
Dahil sa
Papito-pito ko ngayon. May project sa distrito ko.
merong district engineer ngayon na pinakita sa akin ang mga litrato. Isip-isipin mong nag-birthday. Puro model ang mga kasama niya, no?
Ah, ganon?
Nasa Nasa isang ano eh, isang magarang sasakyan pan ano eh, pang.
Ah, parang artista van, ganun.
Oo, pagkatapos eh, makikita mo yung lugar, pati pagkain talagang, pati yung motor, pati yung bisikleta niyang mga mountain bike na tigi 1 milyon ang isa.
Oh. Ah, ba, ba, ba. Bike pa lang ho yan, ha? Oh.
District engineer lang ito, ha?
Oho.
Oo.
Okay, ngayon, bakit siya nakakaginhawa na, bakit siya kumikita ng marami? District engineer siya eh. Siya yung gagawa ngayon.
Oho.
Merong equipment ng district.
Okay.
Oho.
Opo, gamit ng gobyerno yun.
O gamit ng gobyerno, gasolina ng gobyerno, taong gobyerno,
Opo.
Mhm.
Oho.
lahat ng resources ng gobyerno.
Mhm.
O, siya pang pagkatapos eh, siya yung gumawa ng program of work.
Oho.
Ah, pagkatapos siya yung mangungulekta,
Aha.
Nako.
siya ang bagman.
Nako.
Oh, sabi niya, "Oh sir, ito po yung bahagi po ninyo, sir, distribute."
Ah, ganon.
Anong klaseng. Kaya sinasabi ko sa kanila, ako hindi ko kayo bibiruin sa sinasabi ko sa kanila. Huwag kayong mag-i-smarte rito.
Oo.
Mm.
Pare-pareho tayong, hindi, walang smarte rito.
Oho.
Magtapatan tayo, sumagot kayo sang ayon sa tinatanong ko, di ba?
Opo.
Oh. Yun lang, ganun lang kasimple.
Ah, ganun pala yun. Oh. Di, pero di ba, Sen, ang district, mayroong limit lang ang parang may ano yan, eh, di ba? Kung district ka, ito lang ang presyo mo. Tapos kapag ka malaki, parang 150 million, 150 million pataas, sa regional director, et cetera, et cetera, hanggang national. Eh, ba't nakukuha po nung district engineer yung ano?
Ini-split nila eh. Splitting of contracts, bawal na naman yun.
Ah,
Hmm.
Oh, kunyari
hinihiwa-hiwalay.
Hinati-hati.
500 million yun.
Mm.
O gagawin niya 50 million, 50 million, 50 million.
Opo, opo.
10.
Oh.
Ah, kaya pala, nagtataka din ng Pangulo, bakit pare-pareho?
Ah. Kaya pala nagkakaroon ng bawat barangay, pare-pareho ng presyo.
Oh.
Oo.
In-split lang.
Para maiwasan na maabot yung threshold.
Eh kung minsan naman, dahil nga hindi po pwede sa kanya, dahil hanggang 100 lang siya, o
Hmm.
Oo.
150.
Aha, aha.
<coughs> O eh, yun namang enterprising na congressman.
Mm.
Oho.
Pupunta sa DPWH.
Oh.
O, gagawa siya ng sulat doon. "Boss, kanya, eh, kailangan ko nga niyang ganito, ganyan, ganyan. Pe-pressure niya yung ganito." O, sige, si Usec naman, eh,
Oo.
Mm.
siyempre, congressman yan eh.
Ay, siyempre, oo, oo.
Ganyan. So makikita natin kung sino-sino ang lahat ng mga katauhan na gumanap ng sari-saring papel para sa ganun po yung pera ng Pilipino ay maisabulsa nilang lahat.
Nako. Oo.
Ayan.
Nako, isang bagay siya ng ano, kasi well, doon sa thread, marami po social media, ang lagi nilang sinasabi, Sen Dante, may mangyayari ba naman dyan? Kasi ang dami na po namin napakinggang investigation ng Blue Ribbon, lahat na ng klase ng ribbon.
Investigasyon. Wala naman napala, di ba?
O, lahat na po ng klase.
Hindi, bibigyan na kita muna ng sample.